Yun, ito. Hagis ulit tayo. Ito na yung part 2 ng ating upload na video, no? Na puro lapis yung huli natin. Try natin kung marami pa rin lapis dun. Part 2 na tayo. Yan. Yan. Kaya napanood niyo yung unang video, sunod-sunod yung strike ng lapis. Ngayon, try natin kung may lapis pa rin ba. Kasi nagpahinga lang tayo ng konting oras, no? Medyo lampas 10 piraso na yung huli natin. Yeah, hagisan natin. Nandito na tayo sa part 2. Kung napanood niyo yung part 1, ano, sunod-sunod yung ating kagatan. Sana ganun pa rin. Oop, may humahabol pa rin naman kahit papano. Sana nandun pa sila. Parang may mga bulinaw na dun sa part na yon. Oo, ayun. Laki ng barakuda. Nangahabol ng ano. Andun, hinahabol siguro yung lapis. Nahabol siguro nila yung lapis. Huwag natin hagisan ulit. Paabutin natin dun. Sa may kawa ng bulinaw. Oh, fish on, fish on, fish on na naman. Nako po, lapis na naman to mga karesbak. Unlimited lapis talaga. Oh, at sinabayan pa ng hatak. Oh my God. Unlimited lapis talaga. Lapis pa rin. Yan. Lapis na naman. Okay, unang huli sa part 2. Lapis ulit. Unlimited talaga ang lapis natin ngayon. Tambak natin dito. Part 2. Isa na tayo. Lapis. Unang huli ngayon, part 2. Lapis. So, ulit natin hagisan dun. So, kawa ng lapis na yun. Na malaki. Okay, ayan na. Unlimited tayo dyan. Uy. Tumalon. Tumalon-talon sa alon. Oh, fish on. Fish on. Sana talakitok. Sana talaki. Ay, lapis pa rin mga karesbak. Lapis pa rin to. Lapis pa rin. Walang sawang lapis. Oop. Dalawa na tayo. Part 2. Dalawa ng lapis. Medyo malaki-laki lang to. Yan. Up, up, up. Kailangan kita lapis. Kailangan tayo makarami niyan. Kasi paplano akong maglagay ng trap sa alimango. Yung alimango original, hindi land crab. Gawin natin pain yan. Andun lang sila sa agos na yun.
Paikot-ikot lang siguro sila dyan. Lakas na ng agos. Malaki na yung high tide eh. Tinakma agad. Tinakma. Oh, uy. Tinakma agad. Fish on. Fish on. Wow. Kita nyo naman yung reel ko natin. Umiiyak kahit higpit na. Wow, lapis pa rin. Unlimited lapis talaga. Unlimited lapis. Shout out. Unlimited lapis. Lumalaki na yung mga lapis. Pwede na itong pang ano, pang ihaw. Opya. Baka abutin na. Ito na, ito na. Unlimited ang lapis natin talaga. Diyan naman. Talakitok ang kailangan ko dyan. Bigay mo, baby. Oh! Ano to? Kakalabsawan sila. Oh, fish on. Fish on. Nagkakalabsawan sila. Lapis na naman. Baby. Unlimited tayo, baby. Oh. Dalawa. Dalawa, baby. Dalawang lapis to. Oh, hutok na hutok yung reel natin, rod natin. Dalawang lapis. Unlimited. Unlimited yung lapis natin. Oh. Oh. Dalawa agad. Nakakalima na tayo ngayon sa part 2 natin. Oh. Baka magkaroon pa tayo ng part 3 kasi anong oras pa lang. <laughs> Anong oras pa lang? 5:30. 5:36. 5:36. Eh, kada 10 minutes lang yung video natin i-upload. 10, 8 to 10 minutes, ganun lang. Try pa natin humagis doon. Yan, sa bahay ng mga lapis. Nakakagulo sila doon eh, kanina paghagis ko. Medyo nawala. Oh, ayan na. Ayan na naman. Ayan na. Ayan na, kada hagis. Dali. Isa lang to. Wah, mabilis. Wah, to. Mabilis. Oop. Lapis pa rin. Lapis pa rin. Oh, foul hook. Oh. Foul hook. Op, ilan na yun? Lima. Lima na po.
Limited ang ating harvestan. Ah, yan pa. Iba talaga si Rattler Sabiki. Ibang dumali. Ayan pa, oh, hinahabol na naman. Hinahabol na naman. Takmay mo na. Uy. Hindi inabot ng hook. Hindi inabot. Hindi inabot. Ganda, layo. Baka na, oh, na yun ang talakitok siguro. Oop, ay lapis pa rin. Pag tumalong ganun, lapis talaga. Lapis pa rin. Puro lapis. Unlimited lapis tayo ngayon. Ah, nakawala. Shout out sa'yo. Nagsumbong ka sa talakitok. Hop, may bangka. Dito muna tayo mahagis kasi may bangka. Baka may nakaabang dyan na talakitok o anumang malaking isda. Wala tayong bugaongs ngayon. Zero tayo sa bugaong. Uy. Ayun. Hindi tinuloy. Hindi tinuloy yung kain. Isa pa nga, hagisan pa nga natin dun. Kung anong hayupin yun. Anong hayupin ka dyan? Ayun, hahabol. Ano isda yun? Baka kuwan. Tawag dun. Maliit na needlefish. Dun! Yan, layo. Sarap talaga ihagis ng 2LB. Bale, ginaanan lang pala natin yung rattler natin. Mga ano lang yung rattler natin. Fish on. Fish on na naman. Maliit. 4 LB lang, may 4 grams lang halos yung ating rattler. Unlimited talaga. Maliit lang yung rattler natin na to. Pang ano lang talaga siya. Foul hook na naman. Pero mo kayo, puro foul hook. At ganun. Ibig sabihin, marami sila naglalaro dun. Kaya puro foul hook. Puro foul hook. Ang sibad.
So ayan, tingnan natin kung nakailang piraso tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. Nakapito tayo dito sa part 2. Gawa tayo ng part 3, no? Gawa natin ng part 3 kasi maaga pa. Ayos muna natin dun. Yan.